Alam niyo ba guys, pagdating sa home financing dito sa Pilipinas, may dalawang malaking pagpipilian: Pag-ibig at bank loan. Pero ano nga ba ang mas okay? Tara, pag-usapan natin. Unahin natin si Pag-ibig. Ang maganda dito, mababa ang interest rate. Kaya kung gusto mo ng medyo mas relax na monthly payment, go for Pag-ibig. Para chill lang. Pero teka, mabagal ang processing. Kung gusto mo nang lumipat sa bagong bahay next week, good luck na lang. Now, let's talk about BankFinancing. Mas mabilis ang processing, parang instant noodles. Kaya lang, higher interest rates. So medyo masakit sa bulsa. Pero, mabilis ka namang makakalipat. So, kung may urgent kang nakalagay sa real estate dreams mo, BankFinancing is the way to go. So, ano nga bang better? Pag-ibig o bank loan? Depende yan sa panlasa mo. Kung gusto mo ng mababang interest rate at chill payment terms, Pag-ibig ang choice mo. Pero kung gusto mo ng express move-in kahit medyo mahal, bank loan na yan. Remember guys, whatever works best for you. Basta by the end of the day, makapag-uwi ng bahay na perfect para sa family mo. Congratulations agad yan! Again, this is Joyce D, your Momshi Broker. Follow for more!